Muling nakuha ni Kyline Alcantara ang atensyon ng publiko matapos niyang i-post ang isang TikTok video kung saan todo hataw siya sa sayaw gamit ang kantang Damn Right ni Jennie. Simple lang ang kanyang caption na, "Damn right, I did that," ngunit umani na ito ng libo-libong views at positibong komento mula sa kanyang mga tagahanga. Marami ang humanga sa kumpiyansa at husay ni Kyline sa pag-indak. Para sa fans, hindi lang ito isang sayaw, kundi tila isang pahiwatig na maayos siya at patuloy sa pagpoproseso ng mga nangyayari sa kanyang buhay, lalo na't mainit pa rin ang mga bali-balita tungkol sa estado ng kanyang relasyon kay Kobe Paras. Bagamat hindi pa opisyal na nagsasalita sina Kyline at Kobe tungkol sa tunay na lagay ng kanilang relasyon, kapansin-pansin ang ilang mga kilos nila sa social media na tila may kahulugang mas malalim pa sa nakikita sa unang tingin. Isa sa mga unang napansin ng mga mapanuring fans ay ang umano'y pag-unfollow ni Kyline kay Kobe sa Instagram. Dahil dito, maraming netizens ang nagtaka at nagsimulang magtanong, may pinagdadaanan nga ba ang dalawa? Hindi pa dyan natapos ang haka-haka. Ayon sa mga masugid na taga-subaybay ng kanilang social media accounts, may ilang larawan na raw ang nawala sa feed ni Kyline, kabilang na ang ilang sweet photos nilang magkasama. Isa na rito ang larawan noong bar opening ni Kobe sa Makati, kung saan makikita dati ang supportive comment ni Kyline. Wala na rin ang ilang throwback snaps mula sa kanilang Palawan getaway, na dati kinilig ang fans. Gayunpaman, hindi naman lahat ng ebidensyang magkasama sila ay binura. Nanatili pa rin sa Instagram ni Kyline ang ilang mga larawan kung saan magkasama sila ni Kobe, karamihan ay may kinalaman sa brand endorsements o sponsorships, na maaaring dahilan kung bakit hindi ito tinanggal. Matatandaang noong Nobyembre taong 2024, mismong si Kobe Paras ang nagkumpirma sa publiko ng kanilang relasyon. Sa panahong iyon, maraming netizens ang natuwa sa pagiging open ng magkasintahan, at sinundan ng fans ang kanilang mga sweet interactions sa social media. Pero ngayon, tila may pagbabago. Wala pang opisyal na pahayag mula sa dalawang kampo, ngunit ang mga kilos sa social media ay tila nagsasalita para sa kanila. Sa kabila ng mga espekulasyon, patuloy pa rin si Kyline sa kanyang mga proyekto at online content, tila ipinapakitang anumang pagsubok, kaya niyang lagpasan ng may grace at determinasyon. Para sa kanyang fans, ang TikTok video na iyon ay hindi lamang paandar, ito'y isang pahayag ng lakas, kumpiyansa, at pagpili sa sarili, kahit pa may mga isyong kinakaharap. At gaya ng caption niya, "Damn right, I did that," tunay ngang proud si Kyline sa kanyang ginagawa, at hindi siya magpapatinag sa kahit anong ingay sa paligid. Ano ang sa inyo sa balitang ito?